Meron tayong talong. Hiwain natin guys. Hiwain natin ng maliliit. Bagong ano natin. Ayan, tapos ito yung buko ko. Ayan, oh, maliliit na hiwa. Baguhin natin, hindi natin lukupin. <laughs> Hiwain. Ibabad sa tubig. Bagong style. Bagong style. <laughs> Ang instrument. Invento. Kulang yata. Kailangan nakalubog siya sa tubig, no? Kasi mangingitim man ang ating talong. Diba? Nipisan lang natin para maluto agad ang ating talong. Bakit kaya mangingitim yung talong, no? Pag hindi natin ibabad sa tubig. Nag-iiba ang kulay niya. Nawala yung gana mo. <laughs> Nawala yung gana mo pag <laughs> nag-iiba ang kulay. Tingnan mo to, kakabili ko lang ito kahapon. Nag-action na siya talaga. Diba? Magluto na naman tayo. Baguhin natin yung style. At lagyan natin ito. Oh, ito. Ayan. Nandiyan pa rin yung itlog. <laughs> Si itlog ay nandyan. Present ang itlog. Hindi siya mawawala sa talong. Ito guys, 6 na piraso maliliit. Ganyan. Pero medyo mataba. O, diba? Oh. Mayroong bantay. Nagtago si Bantay. May bantay ang talong. Sorry, kay hiniwa ko man, huli ka kagad. Ang dami na pala. Pero ubusin ko to. Kaya baka kulangin pa to. Ubusin, ubusin, walang itira. Kaya akin ito torta. Torta pa rin. Pero may mga sangkap siyang iba. Ito pinakamaliit. Ito, hindi malinis. Malaki yata. Hindi pwede makipal. Ayan, o. Itong ating itlog. Dalawa lang. Dalawa lang ang ating itlog. Wow. Ano ito, cornstarch? Lagyan natin ng cornstarch. Cornstarch!
Ayan. Sayang. Ayan. Ilipat natin dito kasi marami. Tapos, ilagay natin ang ating itlog. Tapos, lagyan natin ito. Para lang dumikit, guys. Padikit lang natin. Ayan, tama na yan. Tapos, meron tayo nito. Mama na. Anghang. Tapos, lagyan natin ito pa. Hindi yan mawala. Tapos yung ating asin. Kunti lang. Baka umalat. Kulang yata yung itlog natin. Ito, ito, ito. Ayan. Kalimutan pala natin itong ilagay ang ating paminta. Kalimutan pala ilagay ang ating paminta. Ayan na guys, ang ating luluto. Ayan. Itong torta. Torta. Ayan, magluluto na tayo guys ng ating mantika. Naubusan ako ng mantika. Yung mga niripak na, nadali na. Naripak ko guys, 10. 10 piso. Ayan. Gagamit na natin at wala na tayong debote. Naubusan na tayo ng debote. Ayan. Initin muna natin. Halang na tayo. Ayan, oh. Ayan. Ayan, ikot-ikot na lang yan. Ayan. Hindi natin lagyan ng awang. <laughs> Ayan na. Ang ating torta. Ayan na, luto na ang ating talong na may tawag dyan, na may tuna. Ayan. Oh. May tuna, tuna. Ano yan? Sigaw-sigaw ka naman dyan.
Na ano nga lang talaga sa mantika itong ganito. No? Matakaw sa mantika. Ang ganitong torta, torta. Torta na may tuna. Magastos sa mantika. Bakit? Ayan, oh. Ang ating torta with tuna. Ayan, guys. Iniba lang natin, no? Hiniwa-hiwa. <laughs> Hindi na inihaw.